Grabe, mga koys, ano kaya ito? Sa inyong lugar, mga koys, anong tawag dito sa ganito? Umang kati ito. Yun, oh. Grabe, dito pala sila nagtatago sa mga gilid-gilid ng puno. Ah, ano mga irang isa, Nicole? Aray, yan. Ayan, yung isa na yun. Ito, kita natin dito. Ayan yung itsura niya, mga koys, oh. Tulog siya. Pero lumalabas yan paggabi. Grabe, sakit man yan, oh. Ayan, oh. Grabe, masakit manipit yan. Ayan, oh. Ayan. Sige, oh, ano mo lang. Pagalawin mo. Ay, malabo. Hindi siya nagpo-focus. Ayan, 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 oh. Yun, yun. Ay, itsura niya. <laughs> Dami pa niya dito.
Ay.